Asus, ano ba yan mga kababayan? Itong China yata sa tingin ko, nauubusan na sila ng nauubusan na sila ng idea kung paano nila maaangkin ang ating teritoryo sa West Philippine Sea. Bakit? Kasi kung ano-ano na lang po ang ginagawa nilang mga gimmick. Isa na dyan yung about 2 days ago, yung napabalita na in-invite nila si dating First Lady Imelda Marcos doon sa pag-i-inaugurate nung kanilang chancery ng Chinese Embassy dyan sa Forbes Park. Ano ba yung chancery? Ang chancery po ay isang extension office ng Chinese Embassy. Ito po ay nagtatago ng mga records, ng mga mementos. Kaya nga po, doon sa Chancery, naka-display po doon yung mga past photos, mga memorable photographs ng mga sikat na personalidad, kagaya ng at mga events. Kagaya po nung ang ilan sa mga naka-display doon, malalaking pictures, ay yung picture ni dating First Lady Imelda Marcos at yung meeting niya with Mao Zedong nung anong taon pa ba yun? 1970s. And then meron ding isang photograph ng si dating President Marcos Sr. na kasama yung First Lady at saka sila, mga anak na sila Irene at Amy, pero wala dun sa picture si PBBM, no? Pero for sure, nandoon yun siya. So, maraming mga iba-ibang mga pictures ng mga importanteng events in the history of the Chinese and Philippine friendly relations. So, kung baga, yung inauguration na yon, siyempre sinadya yun. Kumbaga, scripted, planado. Naglagay sila ng mga magagandang, mga memorable photos doon na ang tema ay yung friendship ng China at ng Pilipinas. Na nandoon si First Lady Marcos, Imelda Marcos, at yung mga anak, meeting with the former leaders ng Communist China. So parang kumbaga ipinaalala kay First Lady Imelda Marcos yung mga pangyayaring yon para magbalik tanaw si First Lady doon sa mga panahong yon na kumbaga China is trying to play with First Lady Imelda Marcos's emotions. Nang sa ganon ay maisip ni Imelda Marcos na, ay oo nga, ganito tayo ka friendship tayo ng China. And then, siyempre, kasama na yun doon yung bakit nila kailangang ipaalala kay First Lady Imelda Marcos yung mga bagay na yun. Eh, timing na sa ngayon, nagkakaroon <clears throat> ng matinding misunderstanding ang China at Pilipinas. At masyado silang naiinis kay PBBM. Kaya, kumbaga, parang gusto nilang gamitin yung nanay. Nanay <clears throat> ni Pangulong Bongbong Marcos. Na ano ibig sabihin nun? Ano ang pakay? Siguro, sinisikap nila na baka sakaling maimpluwensyahan. Nagbalik tanaw ang First Lady doon sa mga ganong masasayang araw ng relationship ng China and Philippines. Tapos, baka sakaling maimpluwensyahan ng nanay yung anak sa kanyang mga polisiya with regard to the China and Philippine relations. Pero do you think, mga kababayan, ganun ba kababaw ang mentalidad ng ating Pangulo na basta-basta na lang maiimpluwensyahan ng ganun-ganun na lang? Kahit pa ng nanay niya. And siguro ko naman, although si First Lady Imelda ay matanda na kasi, 95 years old, medyo siguro ulyanin na. Pero wala namang saysay yun. Wala namang magagawa si First Lady Imelda. Ano ang nagagawa nun? Kahit nasabihin pa na magkwento si First Lady Imelda kay Bongit na ganito, ganito, ganyan. Do you think maimpluwensyahan man yung utak ng Pangulong Bongbong Marcos? Of course not. Kaya mali sila ng naisip na script. Kalokohan yun. Wala na lang kasing maisip pa eh. Tapos ano pa? Ito namang yung sinasabi nila na pinagbibintangan nila ang ilang mga matataas na opisyal ng Armed Forces at saka Coast Guard tungkol dyan sa tinatawag nilang new model na ayon sa China, sa mga Chinese, eh pinagkasunduan daw ng mga opisyal ng China at ng ilang opisyal ng ating armed forces. Na yun daw ay isang conversation na naka-video. Naka-video daw, naka-recorded on video. Ngayon, hinahanap po ni Pangulong Bongbong Marcos yung sinasabing video na yun. Wala namang maipakita. So, puro kasinungalingan po. Napapagalitan tuloy yung mga opisyal. Mga opisyal natin. Kung ano-ano na lang, no? Wala nang ibang maisip na kasamaan. Kasi ba naman, nauubusan din pala ng idea pag kasamaan, ano? Siguro kung kabutihan na lang ang isipin ng mga ito, eh, maaaring hindi mauubos ang idea. So, ano ang parang nakikita natin dito?
Mukhang yung China po ay nag-seminar kay Maharlika. Siguro kung nanonood ito sa mga vlog ni Maharlika. So nakakita sila ng estilo, ginaya yung style ni Maharlika. Video na, video-video ko no na hindi naman maipakita. Di ba yung video daw na recorded video na magpapakita na sumisinghot daw ng drugs itong si PBBM. Na hanggang ngayon wala namang maipakita. Di ba? Tapos ngayon ginagaya din ng China. So maaaring, naku, ang fans pala ni Maharlika itong mga Intsik. O baka naman iisang grupo na yan sila. Di ba? Hindi kaya na itong si Maharlika ay funded by China. Di ba mga kababayan? Ano masasabi niyo? Wala lang. Naisip ko lang na i-video it, na i-vlog ito kahit na maigsi. Basta ganun, nauubusan na ng palusot itong mga Intsik. Mauubusan talaga kayo. Kasi nga, ang mga utak ninyo, puro kasamaan ang laman. Oh. Kung kabutihan ba naman kasi yan eh, parang bukal yan. So, okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po, short video. Basta ako ang pinapaalala ko po sa ating lahat na ipaglaban po natin ang ating bayan dahil ito lamang ang naiisa nating tahanan. Okay, thank you for watching and I'll see you next time. Peace.